Mamatay yung ano niya eh. Yung blower niya.
Nawala ba ang yelo sa taas at ayaw lumamig sa ilalim ng refrigerator mo?
Tumitigil ang blower, una kong nakita.
Kagaya nitong aking ginagawa, inverter refrigerator.
Ari na ay sumasayad na sa ano.
Una mong i-check kung umaandar yung blower. Kung umaandar, tanggalin mo yung dalawang plastic na naka-cover dun sa dalawang bilog dito sa taas. May dalawang screw, tanggalin mo yan. And then, dahan-dahan mong sungkitin para matanggal mo itong cover sa harap.
Okay. Guys, ito ang problema, hindi lumalamig sa baba. Hindi daw makabuo ng yelo.
Kailangan matanggal mo siya para tumambad sa iyo ang loob, para makita mo ang freezer.
Ayun, nabubuksan ko ba?
So, kung ganyan na nangyari, napakakapal ng yelo at natakluban yung butas sa ilalim, yung dinadaanan ng hangin na malamig para may transfer sa ilalim ang lamig, eh hugutin mo muna yung ref.
Yun, nagyelo na. Sa blower. Meron ng cellphone, may ilaw pa.
Magpainit ka ng
Hindi nagyayelo yun.
Oh, kaya hindi nagyayelo, pwedeng yung napundi yung pinakang device na nagko-control.
kumukulong tubig at ibuhos mo dyan sa evaporator coil.
Yung dapat siya yung mag-function para lumalamig ito.
Tanggalin mo isa-isa yung harness na nakasaksak dun sa socket sa dulong kaliwa.
Nay, mag-init tayo ng tubig na ano. So, ngayon, titingnan natin yung sensor niya.
So ngayon, pag kumukulo na yung tubig, ibuhos mo hanggang sa mawala yung na-build up na ice.
O kaya thermal fuse. Tutulo ito. Ito, nagsara na na yun. Yun eh.
Yan. Kung makikita nyo, hinahawak-hawakan ko pa.
Oo, kaya hindi niya ma-distribute sa pailalim. Kasi matagal pagka.
So buhusan nyo lang yan, linisin. Minsan hindi natin naiiwasan na mag-build up ang ice doon sa butas.
Kaya yung dapat ganyan para makapagpayelo.
Pag nangyari yon, nag-build up ang ice sa butas, nag-build up doon sa daan ng hangin papunta sa baba, eh hindi talaga lalamig ang ating refrigerator.
Itong mga inverter na blower, dapat hindi kumakapal na ganyan. Baliktad yan. Kasi parang ang tema nito ay ginaya sa aircon.
Ganun din, pag nag-build up ang ice dyan sa flooring, pwedeng matakluban yung ating hose papunta sa ilalim, yung dinadaanan ng mga nalusaw na tubig. So ngayon, pag okay na, check mo isa-isa yung parts, kagaya ng thermal fuse, ng heater, ng sensor.
Akin na yung
So kung lahat yan ay gumagana at walang problema, huwag mong pakaisipin, yelo lang ang problema ng ref mo,
Ay. Blower natin.
Kaya gumagawa rin kayo
nag-build up lang ang ice. So walang gastos, hindi mo na kailangan ng technician.
Hindi po ayaw. Gawa siguro ng yelo sa ilalim ano.
So yan, chinecheck ko na yung blower, ibabalik ko na isa-isa.
Tapos yung yelo, okay naman siya. Kaya siya kanina umano, tumutukod rin yung blower.
Pagka ganyan, walang problema ang ating ref.
10 minutes.
Okay? Minsan may nangyayari din naman na nasisira yung sensor, kagaya nung nangyari sa ref na to, sensor ang sira.
Pala mo yung main natin
Pero lagi nyo tatandaan, minsan nangyayari talaga mag-build up lang yung ice.
Ito ang salarin. Kinausap ko, maningil ka doon, mas mura kasi may supplier sila
Okay, maraming salamat guys.